Anong naging history? Ba't nawalan ng power?
Eh, sa customer ko rin kasi yan. Yung dinala sa aming lobby.
Pero hindi mo pa nabubuksan to?
Hindi pa po.
Hindi na sinabi kung anong
Nabagsak.
Hello everybody, ito po ang inyong lingkod, Yuri Tech at your service.
May bumisita po sa atin ngayon na isang technician din. Pero ang kanya pong mastery of field ay sa mga PlayStation naman po. At dahil ang tanggap po niya ay iPhone 13 Pro Max, ay sinubukan niya ang ating serbisyo dahil lagi raw dumadaan sa kanyang Facebook feed ang ating mga video. Ang isa po sa mga nagpapahirap sa aming mga technician ay ang hindi namin alam ang history ng unit, kung bakit at kung papaano ito nagkaproblema. Pero ganun pa man, ay dahil sa tagal at dami na naming nai-encounter na issue sa mga cellphone, ay kahit papaano ay nadadiagnose naman din po namin ng maayos ang mga ipinapagawa po ninyo sa amin. Pagkatapos ko pong mabaklas ng maayos ang LCD ng iPhone 14 Pro Max na ito, ay agad ko pong chinek ang motherboard kung wala ba itong shorted, dahil kadalasan po sa mga biglang no power na cellphone ay ang malimit na dahilan ay shorted ang motherboard, at gamit ang multimeter at DC power supply ay na-confirm ko po na tama nga ang aking hinala na shorted nga itong iPhone kaya hindi siya nagpa-power. Ang kwento po sa akin ni Sir ay dinala na raw po itong cellphone sa service center ng Apple at ang inoffer daw po ng service center ay change board daw, which is mahal at burado na rin daw ang kanyang files. Kaya naghanap daw po ng second option ang may-ari. At dahil client din ng may-ari ng iPhone, si Sir Technician ay sinubukan niyang ipagawa kay Sir Technician. By the way, doktor nga po pala ang may-ari ng iPhone at kliyente niya naman po si Sir Technician. At dahil confirmed na po natin na shorted ang motherboard, ay gamit naman po ang aking mahigit isang dekadang experienced sa larangan ng pagre-repair at mga makabagong kagamitan, ay inumpisahan ko na pong hanapin ang shorted component na dahilan upang hindi umandar ang iPhone 14 Pro Max ng ating kliyente. At makalipas po ang samot-saring diagnosis na aking ginawa, ay sa kabutihang palad po ay nahanap ko rin po ang salarin. Isang maliit na kapasitor po ang dahilan kaya hindi mapakinabangan ng ating kliyente ang kanyang iPhone 14 Pro Max. Siningil ko po ang aking kapwa technician ng 3,500 pesos para sa aking serbisyo. Sa karamihan ay marahil ay marami ang tataas ang kilay dahil sa isang maliit lang na kapasitor ay sumingil na ako ng halagang 3,500 pesos. Just imagine na lang po kung sa service center po niya na ipagawa ang kanyang iPhone ay tumataginting na almost 20,000 po ang sinisingil sa may-ari at hindi pa niya marirecover ang kanyang mga memorable files na nakasave sa kanyang iPhone. Bukod sa nakasave na po ang may-ari ay nakuha pa niya ang kanyang mga files.
And beside, hindi naman po yung maliit na capacitor ang aking pinababayaran, kundi yung aking skill of expertise na hinubog sa higit isang dekada at yung quality ng aking serbisyo na malinis, mabilis, tapat at dekalidad. Sana po ay nag-enjoy kayo sa panonood at the same time po ay natuto sa video natin ngayon. Ako nga po pala ang inyong lingkod Yuri Tech at your service. Antabayanan po ninyo ang mga susunod ko pa pong video na bukod sa kaaya-ayang panoorin ay kapupulutan pa po ng kaalaman. At para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video, ay huwag niyo pong kalimutang i-follow ang ating Facebook page at YouTube channel.
Hanggang sa muli po. Salamat!